Balat ng sibuyas at bawang huwag nyo itapon, gagamitin nating DIY pantaboy ng mga insekto. Sibuyas at bawang hindi mawawala na sangkap sa ating pagluluto. Pero alam nyo ba na ang balat ng sibuyas at bawang ay may pakinabang pa?
Yes!
Gagawa tayo ng DIY pantaboy ng mga insekto katulad ng langgam, ipis at kung ano-anong gumagapang pa sa ating bahay. So sa isang kawali o anumang lutuan, magpainit kayo at maglagay ng isang basong tubig. Depende sa inyo kung gaano karami ang tubig. Tapos ilagay po ninyo ang balat ng bawang at sibuyas at pakuluan. Habang kumukulo nga po ito, nagiging brown na po ang kulay, ay maaamoy mo ang bawang at sibuyas. So itong aromang to ang isa sa sikreto na pantaboy natin dun sa mga insektong lumalakad-lakad sa ating kusina. Once kumulo na, pwede na po nating patayin ang kalan at ating palalamigin muna ang ating pinakuluan. Once malamig na, itatransfer natin sa isang lalagyanan, hindi na po kasama yung mga balat ng sibuyas at bawang.
Mang.
Maglagay po tayo ng 2 kutsarang dishwashing liquid, kahit anong klaseng dishwashing liquid na available po sa inyo. Next naman, maglagay po tayo ng 2 kutsarang alcohol. Kahit anong brand ng alcohol ay pupwede po. Pagkatapos po, paghalo-haluin po natin maigi. So kung well mixed na po siya, isasali naman natin siya sa isang bote. Katulad po nito, meron akong bakanteng spray bottle. Kung wala kayong spray bottle, okay lang naman po. Bali, ang gagawin po natin, iwiwisik natin or ilalagay sa mga lugar kung saan laging doon naglalakad yung mga langgam or mga insekto, ipis, especially sa inyong kusina. Katulad po dito sa akin, kung nakikita nyo po yung bandang kanto na yan, dyan po kasi naglalakad yung mga langgam o kaya mga ipis kasi nagkakaroon po ng butas sa aming mga kisame. Kung meron kang budget, pwedeng-pwede kang mag-hire ng mga pest controller or yung nagmi-misting. Pero since tayo walang budget, kakapit na lang talaga tayo sa DIY. At effective naman po ito basta consistent nyo pong gagawin. So nauna nga lang tong paglalagay ni Sir Levy ng pagtakip dyan sa kisame na yan. Kasi noon pa man, naku, marami pong langgam talaga na gumagala-gala dyan. Lately ko lang po talaga na-discover itong DIY hacks ng sibuyas at bawang. So syempre, kung saan dumadaan yung mga langgam or ipis, dun kayo maglalagay o mag-i-spray po o magpupunas. So tulad po niyan, brown po yung kulay ng ating in-spray pero hindi po yung makakamantsa ng inyong pader. So ayan, pupunas lang po natin para kumalat lang po iyan. So tuwing kailan po ito gagawin? Pwedeng 2 to 3 times a week po. Or depende po sa inyo kung may stock pa kayo. So kung meron kayong balat ng sibuyas at bawang, huwag nyo nang itapon, gamitin po ninyong pang DIY anti-repellent po.
Pwedeng-pwede din po itong pamuna sa ating dining table kasi dito laging may pagkain. So ito nga pati sa labas kung saan laging may naglalakad po ng mga langgam na hindi ko alam kung bakit ginagawang daanan ng aking bahay. I-sprayan ko din po. At makikita ninyo, once na may sprayan yan, wala din na makakagalaw talaga ang langgam.
Wow.
So yun lang naman po. Sana meron kayo natutunan sa ating today's video. So pakishare na lang po para mas maraming makapanood. Thank you for watching. Mommy Zha Nale, your mommy vlogger. Bye-bye!